Good morning, kani si Swerte Swertres. Uy, sorry jud, nakalimtan nako, no, nga naghatag ko gahapon og zero six zero kombi. Sorry, nagkalimtan ako og congratulate ang mga nagtaya sa zero zero sa kagabi. Ah, sorry kaayo, but uh, better late than never. Sa nine P M draw nato sa three D, nakuha nato ang zero zero, no? Uh, i-review lang ninyo ang ako ang sa live nako nagihatag. Wala nako ka, uh, upload sa Facebook kay uh, dinalian na kayo, no? Og uh, pahabol na lang gyud na. So karon seven hits na ta this week. So congratulations sa tanan nga nag-ambit sa ato ang uh, hits, no, nga nahimo this week gikan pa sa uh, Martes, no, mao akong pagsugod sa Martes. Og uh, salamat kay uh, sa trust ninyo, no. Katong mga nakadaog nga og zero zero sa gihatag nako uh, gahapon nga zero six zero kombi. So gitay-an ninyo na sa pagka nine P M, uh, daog mo. Og uh, mo na gi-count nako kay gabi wala pa nako nagi-acknowledge, no, kay uh, katugon kay ko nga wa nako makita nga uh, nagpahabol ko og zero six zero kombi. So before five P M nako nahatag nya, good for all draws ang mga hatag nako, good all for all draws. So uh, daog ta, daog ta sa zero zero. So congratulations, uh, subscribe, no? Subscribe mo og uh, like, hit the notification bell, bell og uh, share. Salamat sa mga nag-share, salamat sa mga nag-comment. Uh, hinay-hinay na tag kadaghan, no? Hinaot nga modaghan pa gyud ta. Uh, subscribe mo para modaghan ta, para uh, mag-live na lang gyud ko, no? Mag-live ko og uh, para natay on time nga information sa mga nagbaga nga mga numbers, tapos uh, recorded para pod sa wala naka uh, appeal sa ato ang live maka uh, ma-inform, no, sa uh, mga numbers through uh, replay. So uh, kana lang karon, uh, o ginaot nga kanang ma, makadaog na pud ta karong adlaw. Naa ko gihatag gabi sa ako ang pag-upload. Daghan ko gihatag didto nga mga numbers, adi gud pud kay daghan para di ta maglibog pilian, no, pilian og kung asay maayo. Og uh, Kamo na'y bahala, no, sa kuan, sa pagpili. Basta kay ang mga numbers nga akong ihatag diha, posible gyud na nga magdaog. So highly probable numbers kay gikan na sa uh, statistical patterns nga atong giestudyuhan, kay hilig ta kayo og statistics og probability. So kana akong gi-apply para sa ato ang tanan nga magahatag ko sa inyo og mga numbers nga highly probable nga modaog, makahit gyud ta, no? Uh, tan-aw ra gud sa uh, wala pa kabot ang wa pa gyud ma entire week, naka pito kata pito ka hits na ta. So salamat kay sa uh, makagagahom nga kita na natagaan og uh, kanang uh, paglamdag nga uh, makita nato ang mga nakatagong numero nga mo'y modaog. So kani para gyud ni sa inyo, no? Uh, para sa inyo ang uh, pagpaningkamot nako. So suportahi lang ko, i-view ang uh, ako ang channel, i-subscribe, i-like, i-share ug i-hit ang notification bell para every time nga nako i-upload, ma-notify mo dayon. Kanilang manimba ta karong adlaw, ay kalimot manimba ta, uh, magampo ta sa Ginoo nga hatagan tag mga grasya og uh, sa simbahan uh, na didto uh, madungagan ang atong mga grasya diha sa atong pag uh, relate kaniya, pagpakig-uban kaniya didto sa balay alampuanan. Nilang daghang kaayong salamat. Uh, God bless sa atong tanan.